You're getting good at Tagalog na. Bakit, sino nagsabi na hindi ako Tagalog? Yung mga judgmental dyan. O, Tagalog ako. Nakatira kaya ako sa Maynila ng 1 week. Kaya kahit na umuwi ako dito sa amin, hindi na ako marunong mag-Ilonggo, kaya Tagalog talagang sinasalita ko dito. Kaya huwag kayong judgmental. Talagang Tagalog ako, proud akong Tagalog. Oo, nakatira ako dyan, 1 week. Umuwi lang ako kasi kailangan kong umuwi eh. Diyan ako nakatira sa Malate dati. Pero pag-uwi ko na dito sa province, hindi na ako marunong mag-Ilonggo, so Tagalog na talaga ako. Although, nakakaintindi pa rin ako ng Ilonggo, pero yung salita ko talagang Tagalog na, kaya hindi halata na Ilonggo daw ako. Kasi maraming nagsabi na talagang Tagalog daw yung pananalita ko. Kaya huwag kayong mag-comment-comment dito na i-compliment yung pagtatagalog ko kasi natural ang aking pagsalita ng Tagalog, ha. Huwag kayong maging judgmental dyan. Karon, makatikim-tikim kayo ng masarap dyan. Tigil na magiging judgmental nyo dyan, ha.